So yan na po mga bossing yung ating pa-ending. So sinamahan po natin doon ng dalawang sweater Boston at saka isang Escalon White. Yan po mga bossing yung ating lalaki. So magandang araw sa lahat mga bossing. Muli tayong nagbabalik. This is reytv. For today's video mga bossing, pipili ulit tayo ng pa-ending ni Kuya Daniel Casanova. At magandang araw po pala sa lahat mga bossing. Araw-araw po ngayon ng linggo. So dumating na po yung mga local natin na first batch. Dito tayo pipili sa ating first batch na local para sa ating pa-ending mga bossing. So pipili po tayo ng 12 battle stag. Battle stag ngayon ang yung ating pa-ending mga bossing. So tara, pipili po tayo mga bossing. Yan po yung itsura ng ating sweater bulik mga bossing. So tatandaan po natin yan. At pipili pa tayo dito, marami. Yan po mga bossing, isang straight comb na gray. Napakagwapong manok yan mga bossing. Tatandaan din natin yan. Ito naman ay isang picum. Picum na gray mga bossing. Local din po ito. Local banded din po mga bossing. Yung ating bulik gold. Yan. Yung pipiliin natin puti mga bossing. Ito maganda to mga bossing. Isang picum. Madami tayo ngayong puti na pinalabas sa local banded mga bossing. Yan po mga boss, medyo mataas na yung ating damo. At doon naman sa kabila ay nagpuputol na po yung ating butihing farm manager mga bossing. Ayan, yun sa dulo mga bossing. So pagkatapos natin pumili ng pa-ending, magpuputol na rin tayo ng mga damo mga bossing para na maging malinis yung farm.
Yan po mga bossing, isa ding Escolin White, Picum. Sa mga nagtatanong mga bossing, yung bloodline na ng Escolin White, yung bloodline niya mga bossing, Giusanino White sa Boston sweater mga bossing. Yan po siya mga bossing. Yung ating Giusanino White na white yung bloodline niya mga bossing. Yung ating Giusanino White na merong infuse na Boston tsaka sweater mga bossing. Depende po sa marking mga bossing yung bloodline nito mga bossing. Tingnan niyo po mga bossing yung ating Escolin White, napakagwapo po niyan mga bossing. Tsaka pulang-pula yung kanilang mga mukha. Ito naman po mga bossing, isang Boston Black. Yan, Boston Black sa sweater mga bossing. Isang straight comb. Yan, napakagwapong manok mga bossing. Yan po mga bossing, nakapili na tayo ng ating pa-ending na 12. Ito po isa sa mga napili natin mga bossing. Isang Boston sweater mga bossing. Yan po siya mga bossing. Yan, napakagwapong manok mga bossing. So kung gusto nyong mag-avail nito mga bossing, tumaya kayo sa kay Sir Daniel Casanova mga bossing. I-PM nyo po siya sa kanyang Facebook account, Daniel Casanova mga bossing. So yung napili natin na limang sweater Boston mga bossing. Tatlong bolik at saka tatlong puti yung napili natin. Yan po mga bossing, para makita nyo yung tindig ng ating mga napiling mga manok mga bossing. Local banded po ito mga boss ha. Yan. Napakagwapo at quality mga manok mga bossing. So kung bibili kayo dito mga bossing sa Green Country Game Farm, ang ating pong price ng manok na battle stag is 8.5. At saka yung inahin natin mga bossing na pure is 15K. At saka yung ating brood stag ay isang pure, nagkakahalaga po ng 35K mga bossing. At saka yung ating 2-week cruise na inahin mga bossing is 8K. At saka po mga bossing sa battle stag, meron po tayong minimum na 10. Yan po mga bossing. Yung minimum natin is 10 heads mga bossing sa ating battle stag. Hindi po tayo pwedeng bumili ng tag dalawang piraso, tatlong piraso mga bossing. Yun po yung minimum namin dito sa Green Country Game Farm mga bossing.
So yan po mga bossing, yung napili natin mga pa-ending. So ito na po yung ating bulik. Tatlong bulik po ito mga bossing. Yan po mga bossing, napakagwapong manok. Isang Escolin Doom. Yan po siya mga bossing. Napakagwapong manok po mga bossing. Ito pa yung isang sweater Boston. Yung napili natin mga bossing. Ayun. Yan po mga bossing. Tingnan nyo naman yung tindig. At saka yung balanse niya mga bossing. Ito naman po, isang Doom again. Mga bossing, yung napili nating Doom. Ayan po mga bossing. Ito pa yung isa. Yan po mga bossing, yung napili nating bulik. Kung tawagin nila ay Escolin Doom. Napakagwapong manok yan mga bossing. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. At saka ito yung isang puti na napili natin mga bossing. Yun po mga bossing. Yung ating Escolin White. Ito pa yung isang sweater Boston mga bossing. Iyan. Saka ito pa yung isa. Yung ating Escolin White. So, yun lamang po mga bossing. At maraming salamat po sa lahat. At maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube account. At kung nakaabot po kayo sa dulo ng video na ito mga bossing, paki-subscribe naman, like and share. At paki-hit ng ating notification bell button mga bossing para maging updated pa kayo sa mga susunod natin mga video mga bossing. So yun lamang po mga bossing. At magandang araw sa lahat. And God bless po mga bossing.